Pinaklat na.
Ayun!
Ayun, sabi sa'yo, nandun eh.
Nandun nga.
Malaki.
Hmm.
Ayos lang. Ito oh.
Sabi sa'yo, nandun na yun eh.
Ay, ayun nga, putang ina mo.
Ayun, oh. Ayun na po. Tinakma na po.
Ay, ay, putang ina mo, dinakot agad.
Ayan na. Tinakma na po. Baka meron pa isa yan.
Ayan, ang laki, ayan oh.
Ah, ah.
Ay.
Ah, ah. Yan, yun yung tabo. Ayan, tumayo na.
Ah, putang ina.
Ko po.
Ah, si Kuya Boris. Putang.
Bitawan eh.
Buisit.
Bitawan pa.
Hindi, alam mo si Sian. Hindi, hindi yan. Huwag niya, Kuya Boris, nandiyan.
Lumusot ka.
Day two.
Nakakatakot.
Kala ko balat na na ito.
Wow, ano yan? Tapang. Parang lungga yan ah.
Day four.
Ay, ilawan na lang kita para madakot mo.
Video, ano, ano, video.
Sigurado kasi nandito. Malaki ba?
Mm-mm.
Video, video, video.
Kabidyo to. Higutin mo nga yung ilaw ko.
Ah, kuya, sa labas. Diyan, diyan galing sa may mga damit.
Dito sa rep.
Wala, wala dyan.
Hey. Philip.
Wala, wala.
Ah. Diyan, diyan galing.
Bulok na.
Hmm. Mm.
Oh, walang hiya ito.
Ah, putang ina, may ang lapad.
Sabi sa'yo eh.
Tatagalin mo muna yan.
Putang ina, kinakalkal na naman po ni Kuya Boris.
Sana nandito.
Diyan pupunta sa may ano, cabinet.
Diyan po, nandyan. Lumabas eh. Diyan, diyan galing eh. Ang laki na, sabi sa'yo eh.
Ako may butas yan, ito muna. Kuhanin mo na bago yung cabinet.
Ang inang inakamay ba?
Sana yan eh. Ano ba tayo tayo? <laughs> Ano, loko pala eh.
Huwag ito, huwag mo doon.
Kaya nandun sa cabinet. Diyan na kuya, sa cabinet na yan.
Baka nasa loob na ito.
Yan, diyan tumakbo eh.
Yan, dito tumakbo.
Sabi niyo, maliit, malaki pala ah.
Si Aljo nakakita eh, maliit daw eh.
Wala ka ba yun?
Hindi ko, basta nakita ko lum, mula si...
Maitim na daw eh. Ganyan. Ah,
Sa butas. Okay.
grabe ka. <laughs> Wala.
Ilalim na, ilalim na yan. Kaya sa ibabaw. Pinarato ko na butas dito eh.
Yung sa ilalim na. Sa ilalim na yun, nandun. Pinapalat na.
Ayun.
Ayun, sabi sa'yo, nandun eh.
Nandun nga.
Malaki.
Hmm.
Ayos lang. Ito oh.
Sabi sa'yo, nandun na yun eh.
Ay, ayun nga, putang ina mo.
Ayun, oh. Ayun na po. Tinakma na po.
Ay, ay, putang ina mo, dinakot agad.
Ayan na. Tinakma na po.
Ayan, ang laki, ano?
Baka meron pa isa yan.
Ah, ah.
Ay.
Ayan na.
Ah, ah. Ayan, yun yung tabo. Ayan, tumayo na.
Ah, putang ina.
Ko po.
Ah.
Ah, ah.
Ah.
Wow.
Ayan na po. Si King Cobra!
Ah, ah. Ah, ah.
Ah, ba.
Lumalaban.
Hmm.
<laughs> Nanda na, kuya.
Wala.
Kaya ba, ay matuklaw ng ano, ha?
Ayan, ulo. Ito, ulo. Ayan, no? Ah, ah. Tapang ba?
Lumalaban, ano?
Oh. Ah, oh. Kupo. Ah, ah. Galit na, oh. Ah, ah.
Oh, sumisinghal nga, ano?
Laki, puta malaki din.
Ipitin yan.
Ay, putang ina, laki.
Ah, ah.
Kuya, wag mo na ihagis, ha. Madaming bata dito, eh.
Kuya, hawakan mo na lang. Ano, baka makadali.
Hmm.
Doon mo lang sa labas kung iano mo.
Aho.
Diyan sa mga tela.
Ah, ah.
Ah, baka meron pa.
Ah, kuya, pag napalabas na lang din yung mga
Oo nga, baka ano, <laughs> hagis na din yung ano dyan.
mga basura.
Tingnan.
Ha?
Hawakan mo.
Aba, ayoko. Putang anong yan.
Ayoko na. Yan. Ah, ah.
Wala na. Yan sa likod ya.
Wala ba nagbibideo magulo?
<laughs> Wala. Nasa labas.
Wala niya.
Dot.
Ay ko, nadali yata ako. Wala na.
Ano? Ano ilaw? Upo ko na i-ano. Putang si Kuya Boris. Putang.
Bitawan eh.
Buisit.
Bitawan ba?
Hindi, alam mo si Sian. Hindi, hindi yan. Huwag yan, Kuya Boris, nandiyan. Putang ina. Ano nga to?
Cobra!
Cobra ulit. Mm, cobra ulit.
Cobra ulit!
Ayan na naman, guys.
Ah, laki na ulo!
Mas malaki ulo nito. Tapos siguro dito
Mas malaki nga ulo.
Hindi, hindi, hindi.
Smile, smile. Baka meron pa doon.
Siya.
Ayan na.
Smile, Boris, smile. Ayan na naman si Kuya Boris. Grabe ka.
Yan, palabas ko na yung mga ano.
Sayang, mamamatay ako sa'yo.
Ang laki ng ulo, ang laki.
Ay na!
Gasgas yung braso ko.
Madali ka ba?
Ang laki ng ulo!
Yung braso ko.
Natuka ka, Kuya Boris?
Namasok pa ako ng bahay ng bahay.
Natuka ka?
Nalagay ulit.
Daplis lang.
Baka ka dyan.
Ayun nandun sa ano halaman.
Wala na, amo, amo sa kanya eh. Amo, amo sa kanya ba?
Dito, Boris!
Ano? Saan mo na lang yun?
Boris, dito! Ah!
Boris yan dyan.
Oh!
Yan, yan. Ayan na yan. Nagugulo sa mga meron.
Ano ba? Ano ba?
Yaya, lupit.
Hey!
Ang lupit mo.
Brad!
Ang daming alaga ni Maring Bebing na ahas.
Ano, palis, palabas mo na yung gamit ko yan.
Oh! Oh, ginagawa mong Ay, mahulog yan ko na! Lato-lato. Sa kanila na.
Agimat, agimat na ahas.
Ito ka kayo? Baka madali doon na.
Opo!
Ilagay sa basket.
Ano? Nilagay mo na!
Ang unang apo ni Bebe.
Dati Upen!
Putang ina nyo.